Guys, welcome back sa aking YouTube channel. So ngayon po ay nandito tayo ngayon sa Barangay Calabalabaan ba to? <laughs> Barangay Calabalabaan. So kung nakikita niyo po yung mga nasa likod ko, sila yung ating mga manananim dito po sa Muñoz, Nueva Ecija. So tingnan natin guys kung paano ba sila magtanim ng palay. Tara guys, samahan niyo po ako. Makita natin sa ating mga viewers kung paano ba ang tamang proseso ng pagtatanim. So yan. Yan ang kanilang labang may interview oh.
Ano si Ate Irna?
Kumusta po kayo?
<laughs>
Yan, halika Irna, halika, interviewin muna kita. Yan si Irna po, yung nakadilaw, kasamahan po namin yan sa church. So, isang masipag na bata. Diba? Ang dami niya pong kayang gawin. Bukod sa pagtatanim, siya po ay nag-ministry din. And then, ito po, mga kasama niya po to sa mga pagtatanim. Ayan, si Irna. So, meron tayong konting katanungan dito kay Irna. Ayan, tatanungin ko lang, paano ang style ng sahod niyo sa pagtatanim? Paano ba arawan?
Depende po sa luwang ng natamnan.
Mhm.
Luwangan, ibig sabihin luwangan.
Luwangan po.
Mm.
Per area.
So, per area. Ano yun, pakyawan?
Opo.
Pagka natapos nyo ng isang araw yung halimbawa yung napakyaw nyo na yon,
Yung 1 hectare po, eh, kumikita po kami ng 400 plus.
400 plus, ano, bawat isang tao.
Opo.
Ah, pwede na, no? Ano yon ang pagkain nyo?
Pagkain merienda lang. Magmimerienda po.
Sa inyo ba or sa magpapatanim?
Hindi sa magpapatanim.
So, provided yun ng nagpapatanim.
Magpapatanim.
Ah, lahat kayo ganun.
Opo.
Ah, ang galing ano. So, ilan kayo lahat na nagtatanim sa loob ng isang araw?
Kayo rin ba nagbubunot?
Hindi po, may taga-bunot kami.
Sila, may taga-bunot kayo. Ah, sa 9.5 yun eh, di ba?
Ayun, may nangungontrata po dito yung aming kasama sa church kasi may-ari po siya ng bukid.
Package na yun ah. Kami yung magbubunot.
So, ito rin, may-ari din po ito ng bukid, si Kuya Tirso. Yan, kinukontrata nila yung mga manananim na yan.
Meron din.
Kasi ito may bukid, tas ito may bukid. So, kailangan po nila ng mga manananim.
Mawawala na.
Kaya yan po, <clears throat> nangungontrata silang dalawa kung pwede ba sila magtanim doon sa bukid nila. So, ganun po. Kung ilang ektarya pala yung kanilang bukid, depende sa pag-uusap ng kabisilya. So, yung kabisilya po na yon na tinatawag, yun po yung nag-handle sa lahat ng mga nagtatanim na yan.
Yun po ang kabisilya po ang tawag doon. At sa mga may-ari ng bukid, katulad nila kuya tsaka nila ate, sila naman po yung makikipag deal doon sa kabisilya para mataniman yung kanilang bukid. So, ganun pala. So, ang merienda, yung pagkain ng mga manananim ay provided po ng mga may-ari ng bukid. Ayun guys, ganun yun guys. Ayan, ang ating mga manananim, napakasipag. Walang araw na hindi sila kahit umuulan, mainit, mga nagtatanim na sila, masisipag sila. Thank you po. So kami po ay galing po kami sa Labne. Yan yung aking mga kasama. Sila yung mga kasama ko <laughs> sa pagmi-ministry, sa gawain ng Lord. So galing po kami ng Barangay Santa Ana, tsaka sa Labne po. At dito po kami dumiretso po sa Calabalabaan. So nakita po namin ito na nagtatanim sila. Nakakatuwa kasi ang galing nila magtanim. Ganun, ganun guys. Pagka meron po dito bukid, dito sa Muñoz, kailangan meron ka po dito kukontratahin ng mga manananim para mataniman po yung iyong bukid. Lalo na po kapag kapanahon na po ng mga taniman. So, yan po yung ating mga masisipag na mga nagtatanim po dito sa Muñoz. Meron pong babae, merong lalaki, merong mga nanay, merong mga tatay. Tapos meron din po mga bata. So, lahat po yan ay kayang magtanim. Actually, lahat po dito, kahit bata ay magagaling na po sila magtanim. Maiingay po yung aking background. <laughs> Pasensya na kayo guys sa aking mga background. So, maingay po sila kasi yan po, meron po silang kinakausap po nila dito yung mga manananim po. Kasi yung iba po namin kasama dito ay mga may-ari din ng bukid. So, naghahanap din sila ng mga magtatanim. At yan mga yan, yung mga masisipag natin mga tagapagtanim.
Hybrid tayo
Ayan. Hello po! Kaway-kaway po kayo sa camera! Ayan, yan ang ating mga masisipag na mga nagtatanim. So, hindi ko po alam, hindi ko sila ma-interview kasi medyo malayo sila sa akin. Pero may mga gusto ko sana akong itanong, kaya lang next time na lang. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong panonood. Sa susunod na ating mga vlogs ay sana makakuha po tayo ng mai-interview natin kung magkano ba yung kanilang sahod per day or kung per day ba sila ang sahod nila sa pagtatanim or kung ano ba yung klase ng pagsahod nila. So yun, thank you so much guys for watching. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Thank you.